So, this is the story of me, everyone. Talagang paiksiin ko lang talaga ang lahat for how many years here. I had a lot of experience about making friends. Meron akong naging friends before. Actually, na naging lasinggera ako. Meron din akong at naging parang playgirl, but I never, ayokong sabihin na talagang pinagsisihan ko. And that's the, I think, the crazy experience in my life. Talagang totoo talaga na mayroong mga kaibigan talaga sa buhay natin na either they, big, uh, they, they give us a reason or a lesson in life. But nasa sa atin na yan kung magkaroon tayo ng lesson. But the most thing of that na may mga negative na humihila sa akin, may mga positive din na humihila sa akin. Kaya till now, I'm so thankful of God na I'm here, still beautiful. My life is improving more nicer and nakikita niyo, nagiging maganda ang buhay ko. Because sa totoo lang, my life is not belong to the negative ones. I'm belong to the positive life. So, talagang if you have a positive mind, positive life, positive behavior, if you are a good person, talagang kahit anong hila pa ng mga negatibong tao sa'yo, hindi ka talaga mabibilong doon. Dahil you are a positive and you have a good heart person. Talagang iproprotect ka talaga ng Panginoon, ng anghel, ng universe, na ma-avoid ka talaga sa lugar na yon. Kung nandun ka na sa lugar na yon, there's someone talaga na hihila sa buhay natin na mapunta ka sa talaga sa magandang daan. Because on that moment talaga, na lasinggera, parang alam nyo na, parang akong wild girl, pariwara, parang ganon, na very, uh, very wild person, woman. Talagang mayroon ding amoy. Mayroon akong na-meet na isang Japanese na talagang hinihila din ako na dito ka. Ha? Talagang they believe me, they believe my talent, they believe my skills. Talagang they keep uh, trying to mentor me in a good way. Which is, mayroong isa din dito na hinihila ako ng walwalan sa gabi hanggang umaga. But you know, I'm so thankful of my life dahil laging may pinapadala ang Panginoon para sa akin. And then, magkaroon tayo ng mga kaibigan na, alam nyo, hindi naman lahat ng mga kaibigan na happy sila sa happiness natin. Meron talagang mga ibang tao na which is, alam nila na mayroon sila, mayroon na silang mga pera, mayroon silang material na bagay, but kulang sila sa saya sa buhay. Which is, ako naman talaga, katamtaman lang lahat sa akin, but talagang masaya ang buhay ko. Meron mang sadness, mayroon mang happiness, but the more kasi yung mas, ang buhay ko ay napaka-positibo. And then, I'm so very lucky lang talaga, everyone, na the most thing I always grateful and thankful in my life that I have always gratitude sa Panginoon at sa panahon na talagang meron talagang tao, mayroong dalawang Hapon, may mga tao talaga na talagang hanggang ngayon, they keep supporting and loving me and understand me. Talagang yan ang pinaka uh, pinaka-thankful sa buhay ko na mayroon mang akong mga kababayan dito na lagi akong hinuhusgahan, lagi akong dinadown. But you know, marami din mga tao. Actually naman talaga, I never worries about this kind of toxic people in my life na who keep hating me, who keep uh, talking shit about my life. Because you know, they are nothing. Dahil you know, kung pagbasihan ko lang sa sarili ko, hindi ako hinuhusgahan sa mga tao, mga disenteng tao na na-meet ko. Like mga owner of the big company, mga friend ko na mga talagang mga professional, mga business, uh, mga big time na mga negosyante. They are never judge me. They care me, they love me, they always guide me. Ang mga haters ko lang naman talaga usually na dapat hindi ko ikaw-worry talaga itong mga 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 alam yung masasabi kong talagang mga pokpokin, mga behavior, attitude lang talaga yung mga haters ko. Yung mga loser, yung mga walang kwentang mga utak, mga walang kwentang tao. Yan lang naman talagang nag-hate sa akin eh. Because they are very selfish. No? Kaya nga minsan-minsan hindi nila ma-achieve kung ano man ang gusto sa buhay nila because they are very, very selfish person. No? Kaya ako naman talaga everyone, until now, I'm okay, I'm happy. Sa mga nagdaan sa buhay ko ng mga taong nangyari, kung ano man ang nangyari sa akin, ang Panginoon na lang ang bahala sa inyo. But you know, my life is more okay, more fine, more happier. So talagang makikita natin kung sino talaga ang malas. Dahil ang malas, para lang yan sa mga bad na tao. Ang swerte para lang talaga sa mabubuti. And I never worries about that. And thank you.